Ang dami.
Ayun na,
Doon banda sa malayo. Ang ganda. Ay, kakatuwa. Ayan yung tilapia, oh.
Talap.
Ayun yung itim. Ang dami. Ang lalaki. Malalim siguro yan, daddy, no? Ang ganda.
Busog na sila. Ang dami sa tapat. Ay, ginawa na nila kasi ano. Ginawa na nila.
Nilulunok lang pala nila diretso yung pagkain. Wala silang ipin. <laughs>
Sa bulsa mo.
Hindi mo, nangangalangitan mo, lunok lang ng lunok. Ayun o, ayun, laki ng bibig mo. Oh, oh, oh. Baka may anaconda yan sa ilalim. Wala.
Kawawa rin maliit. Nakakain. Kami lahat yung todo. Maliit na sa taas.
Eh, pupuntahan din naman ng malaki.
Hindi yan pupunta doon.
Ang lalaki, oh. Ilang kilo kaya yan, oh. Ang laki. Ang sarap niyan, sweet and sour.
Hindi nakakain. Crayfish yan.
Eh, ba't nalaki yung ganyan? Ang laki, oh. 3 kilo yan, ah, 5 kilo pa.
Ano sa kabila?
Ay, yung itim, oh. Ano pala yung itim? Janitor fish? Koi-koi din yan. Nasaan ka na? Wala naman tao dito. Ito, nililito mo naman yung video ko eh. Dami, ah. May gold, may puti. Ayan yung puti, oh.
Maganda yung isang
Itim?
Ayan, ang itim. Ikaw, yung isa nasa tabi. Wala daw siya pagkain. Wala na? Tara na.